Dalawang lalaking nasa hustong gulang ang nagbakasyon sa isang isla kasama ang kani-kanilang mga anak na babae. Ngunit nang ang isa sa kanila ay umibig sa matalik na kaibigan ng kanyang ama, kailangan niyang pigilan ang tukso at ingatang hindi masira ang pagkakaibigan. Nagmaneho si Antoine pauwi sa kanyang bayan kasama ang anak niyang si Luna, ang matalik niyang kaibigang si Lauren, at ang anak nito na si Marie. Pagdating nila, agad na nagreklamo ang mga dalagita na masyadong liblib ang lugar. Pinaalalahanan sila ni Lauren na tigilan ang pagiging stereotypical ng henerasyon nila, kahit aminado siyang naiilang siya sa koleksyon ng armas ni Antoine. Sinabi ni Luna na mahilig siya sa armas, kaya natuwa ang ama at gustong turuan siya kung paano ito gamitin. Gayunpaman, sa loob-loob niya ay hindi pa dapat matuto ang dalagita, lalo na nang biruin siya nito sa pagtutok ng walang bala na armas sa kanya. Nagulat siya nang biglang pumalakpak si Lauren para takutin siya. Pagkatapos, nagtungo ang mga dalagita sa kanilang kwarto ngunit napasigaw nang makakita ng patay na daga. Sinilip ito ni Lauren at sinabing wala na itong buhay, saka pa ito tinukso gamit ang patay na daga bago ito itinapon. Samantala, dumalaw si Antoine sa libingan ng kanilang pamilya upang alalahanin ang mga yumaong mahal sa buhay. Sa ibang bahagi ng araw, sinusubukang makakuha ng signal ang mga dalagita habang masayang nag-aayos si Lauren. Pinaalalahanan niya silang pahalagahan ang tunay na buhay, saka nagpapatugtog ng malakas para sumaya ang lahat. Nagsimulang sumayaw ang mga babae at gumaan ang kanilang pakiramdam. Ngunit nabalot ulit ng lungkot ang gabi nang ipahayag ni Antoine na hindi makakasunod ang ina ni Luna. Nagtanong ang dalagita kung paano ito nakausap, at sinabi ng ama na may signal malapit sa libingan. Nainis si Marie dahil may sementeryo pala sa loob ng lupain, pero nag-set up pa rin sila roon para makagamit ng cellphone. Doon nila nalaman na nasa isla rin ang crush ni Marie na si Roma. Dahil dito, humingi sila ng permiso na makipagkita sa mga kaibigan kinagabihan. Nang malaman ni Antoine na sa scooter sila isasakay, mariin niya itong tinutulan dahil baka ma-accident. Bilang kompromiso, pumayag siyang umalis sila basta't bumalik bago mag-alauna imedya ng madaling araw, at siya na ang tatawag ng taxi para sa kanila. Habang naghahanda sa gabi, pinag-uusapan nina Luna at Marie si Roma. Para kay Luna, masyado itong isip bata para sa kaibigan niya. Gusto raw niyang makatagpo ng lalaking kayang makipag-usap ng matalino, nakakatawa, at kaakit-akit. Para kay Marie, wala pa sa panahon ang seryosong relasyon, ngunit si Luna ay naghahangad na agad ng true love, kaya't tinukso siya nito at nauwi sila sa pillow fight. Gabi na, kaya nag-hire ng taxi ang mga ama para ihatid sundo ang kanilang mga anak. Binigyang diin nilang bawal mag-clubbing, pero hindi nila alam na nagpalit ng damit ang dalawa sa pagdating sa lungsod. Nanatiling kabado si Antoine sa pagpapalabas kay Luna, pero inaliw ang sarili sa pag-iisip na isusumbong naman ito sa ina kung may mangyaring masama. Ipinunto ni Laura na tungkulin ng ama ang protektahan ang anak na babae, ngunit hindi komportable si Antoine sa ideya ng anak niyang nakikipaglamangan, pilit iniisip na bata pa ito. Samantala, nasa club na sina Marie at Luna kasama sina Roma at Theo. Naghalikan sina Marie at Roma, habang nililigawan naman ni Theo si Luna na patuloy siyang iniiwasan.
Sa bahay, nag-uusap ang dalawang lalaki habang naglalaro. Ikinwento ni Lauren ang pagsisisi niya sa paghihiwalay nila ng asawa, lalo na't naaapektuhan si Marie. Para kay Antoine, hindi naman halata sa dalagita, pero malungkot pa rin daw na mag-isa kapag katapos mong buuin ang isang relasyon sa loob ng maraming taon. Sa club, nalasing ang mga dalagita habang nagse-selfie. Nadulas si Luna at naibuyang-yang ang katawan ng bahagya. Nag-aalala na ang mga ama dahil papalapit na ang takdang oras. Sa kanilang gulat, umuwi ang mga dalagita sakay ng scooter at lasing pa. Nagalit si Antoine lalo na nang makita ang pinagbihisan nilang damit. Kinabukasan, nagpunta ang grupo sa Lovers Falls para magkanyanang. Tumanggi si Luna na gawin ito kasama ang ama dahil para raw ito sa magkasintahan. Sa halip, sumama siya kay Lauren at pinakalma siya nito sa tuwing kinakabahan. Lalong naging malapit ang dalawa, at iba na ang tingin ni Luna sa matanda. Pagkatapos ng aktibidad, habang nag-aalisan ng wetsuit ang lahat, napansin ni Lauren na masyadong marami ang naipapakita ni Luna. Sa halip na magtakip, tiningnan pa nito si Lauren ng may pahiwatig, kahit pilit niyang iniiwasang tumingin. Gabi na naman, at nagpunta sila sa bayan para kumain. Nakiusap si Luna sa ama na payagan siyang pumunta sa isang party kung saan tutugtog ang sikat na D J. Pinayagan ni Lauren si Marie dahil mas matanda na ito, kaya lalong nainis si Luna sa amang mahigpit pa rin. Sa pagkakataong iyon, nakita ni Antoine si Linda, ang babaeng nakilala niya sa bangka papunta sa isla. Umaasang may pagkakataon siya, pinayagan niya si Luna sa party basta't samahan ni Lauren. Sa ganitong paraan, makakalapit siya kay Linda. Walang magawa si Lauren kaya isinama ang mga dalagita sa club. Habang nag-uusap si Antoine at Linda, nanatili si Lauren sa di kalayuan upang bantayan sila, pero nilapitan siya ng ibang babae at nakipagharutan. Napansin ito ni Luna at nagselos. Nilapitan niya si Lauren at sinabing uwi na sila dahil lasing na raw sila. Nag-atubili man dahil interesado siya sa babae, sumunod pa rin siya at sinundo si Marie. Samantala, isinama ni Antoine si Linda sa isang bar. Habang naghaharutan sila, hindi niya pinansin ang tawag ng kanyang asawa. Masayang nagpalipas ng gabi ang dalawa sa kakatawanan at panunukso sa isa't isa, ngunit nabahala si Linda nang mapansing suot pa rin ni Antoine ang kanyang singsing sa kasal. Ipinaliwanag ng lalaki na may problema na sila ng kanyang asawa. Tinanong siya ni Linda kung ano ang mararamdaman niya kung ang asawa naman niya ang nakikipagpalakpakan sa iba. Habang nangyayari ito, lumapit si Marie kay Lauren at humiling na dumaan muna sila sa isang lugar bago umuwi. Dahil lasing din ang ama, hindi na siya tumutol. Nag-alok si Luna na siya na lang ang sumama sa kanya pauwi. Walang nagawa si Lauren kundi pagkatiwalaang uuwi ng maayos ang anak ng kaibigan. Si Antoine naman ay sumakay ng taxi pauwi at tinawagan ang asawa. Doon niya nalaman na nasa isang bar din pala ito. Naalala niya ang sinabi ni Linda tungkol sa posibilidad na may ibang lalaki ang asawa niya, kaya't nairita siya, samantalang siya raw ang nag-aalaga sa anak nila.
Biglang huminto ang taxi dahil may baboy ramo sa daan. Bumaba si Antoine at natuklasang winasak ng hayop ang kanyang bakod. Kinuha niya ang armas at sinimulang hanapin ang hayop. Hindi niya alam, si Luna ay nilasing pa si Lauren upang kumbensihing lumabas ulit. Nang mapagod ang lalaki, inalok niya itong mag-swimming sa tabing dagat. Tumanggi si Lauren dahil lasing na siya, pero bigla na lang nag-alis ng tapal odo si Luna at lumusong sa tubig. Nataranta ang lalaki at pinilit umiwas ng tingin. Patuloy na tinutukso ni Luna si Lauren na sumama sa kanya, at sa huli, napilit niya ito. Ginamit ni Luna ang pagkakataon upang halikan ang ama ng kaibigan niya, pero agad siyang tinanggihan. Pagbalik nila sa dalampasigan, pinagalitan siya ni Lauren. Humingi ng tawad si Luna, sinabing magulo ang isip niya dahil sa halos maghiwalay ng mga magulang, kaya't nalilito siya pagdating sa pag-ibig. Gayunman, sinabi niyang nakakahanap siya ng kapanatagan kay Lauren. Sa puntong iyon, hinalikan niya ulit ang lalaki. Kahit sinabi ni Lauren na huwag, ipinagpatuloy pa rin ni Luna, na nauwi sa isang palakpakan. T. Kinabukasan, pauwi silang dalawa, tahimik si Lauren habang masaya si Luna sa tabi niya. Pagdating nila sa bahay, nadatnan nila si Antoine na may hawak na armas. Ipinaliwanag nito ang nangyari sa baboy ramo ngunit nagalit nang malamang pinayagan ni Lauren si Marina umalis ng mag-isa. Kinabukasan, pinagnilayan ni Lauren ang nangyari kagabi. Biglang dumating si Luna at hinalikan siya bilang sorpresa. Pinagsabihan niya ito na isang malaking kamalian ang nangyari sa kanila, pero tinawanan lang siya ni Luna bago umalis. Nag-almusal si Luna kasama sina Antoine at Marie, na napansin ang suot niyang shorts ng kanyang ama. Sa kwarto, kinumpronta siya ni Marie tungkol dito, ngunit palusot ni Luna, nakita lang daw niya sa loob ng maleta at inisip na pwede niyang hiramin. Hindi naniwala si Marie pero pinili na lang niyang balewalain ito. Pagkatapos, nagtungo sa bayan ang mga lalaki para bumili ng electric fence laban sa baboy ramo. Pagbalik sa tabing dagat, tinawag ni Luna si Lauren at pinapahiran siya ng sunblock, upang makaiwas sa tukso. Tumalon sa tubig si Lauren, ngunit sinundan siya ni Luna. Napansin ito ni Marie at hindi iniwanan ng tingin ang dalawa. Hindi niya narinig ang pagtanggi ng kanyang ama kay Luna sa gitna ng dagat. Ipinilit ni Luna na nagmamahalan sila at muling lumapit, pero itinulak siya ni Lauren palayo. Nang hapon, abala si Lauren sa pag-set up ng electric fence, habang si Antoine ay muling nakipag-away sa asawa sa telepono na muling tumangging sumama sa kanila. Habang kinakalma siya ni Lauren, sinubukan nitong banggitin ang kakaibang kilos ni Luna, ngunit abala sa problema si Antoine kaya't pinasalamatan lang siya sa pagiging mabuting kaibigan, na lalo pang nagpatindi sa guilt ni Lauren. Maya-maya, nakita ni Lauren si Marina nag-aayos para lumabas. Napuna niya kung paanong panay na ang alis nito. Nagreklamo siya ngunit sinagot siya ng anak na nasa kwarto niya ang shorts niya, isang patagang pahiwatig na alam na nito ang tungkol sa kanya at kay Luna. Dahil dito, hindi na siya nakipagtalo pa. Umalis si Marie, at nang gabing iyon, muling dumalaw si Luna kay Lauren. Sinubukan niya ulit itong tanggihan, ngunit tinakot siya ni Luna na sisigaw at tatawagan ang kanyang ama.
Natakot si Lauren kaya pinayagan niyang doon matulog si Luna sa kanyang kwarto, basta't huwag lang siyang makulit. Samantala, natagpuan ni Lauren si Luna na nakayakap sa kanya habang natutulog. Ginising niya ito dahil paparating na si Marie at mapapansin nitong wala siya sa kwarto. Ngunit tila nag-e-enjoy si Luna sa pagtulog sa tabi ni Lauren na parang tunay na magkasintahan. Banta niya, hindi siya aalis hanggat hindi umaamin si Lauren sa nararamdaman nito. Nang marinig niyang paparating si Marie, napilitan siyang sabihin, mahal kita, sa anak ng kanyang matalik na kaibigan. Masaya na si Luna at lumabas ng kwarto nang hindi namamalayan na nakita siya ni Marie. Galit na galit si Marie at hindi nagsalita, bagkus ay dumiretso sa kama. Nang magkausap na sila ni Luna, inamin nitong may nararamdaman siya para sa ama ng kaibigan. Tinawag siyang immoral ni Marie at sinabing mahilig ang kanyang ama bago umalis, iniwan ang kaibigan na umiiyak. Narinig ni Lauren ang galit ng anak at sumilip sa kwarto kung saan nakita niya si Luna na umiiyak at sinasabing mahal niya ito. Hindi siya nagsalita, bagkus ay umalis, kaya't lalo lang siyang nasaktan. Maya-maya, nakita ni Antoine si Marie na natutulog sa sofa. Nang tanungin niya kung bakit naroon ito, sinigawan siya ng dalaga. Nagsumbong siya kay Lauren at sinabing disiplinahin ang anak. Nangako si Lauren, dahil natatakot siyang isiwalat ni Marie ang totoo. Pinuntahan niya ang anak at nakita itong umiiyak. Samantala, naghahanda ng almusal si Antoine at tinanong si Luna kung nakausap na niya ang kanyang ina. Sabi ng dalaga, alam na niyang maghihiwalay ang mga ito at naghahanap na ng bagong bahay ang ina. Narinig ito ni Lauren at inakala niyang isiniwalat na ni Luna ang nangyari sa kanila kaya't naglakas loob siyang harapin ang kaibigan. Ngunit ang pinagtatalunan pala nila ay ang pag-alis ng asawa ni Antoine. Kalaunan, tinakat ni Luna si Lauren na isakay siya sa jet ski. Bilang ganti, pinatakbo ito ni Lauren ng pabigla-bigla upang takutin siya. Ngunit sa paningin ni Marie, tila masaya silang dalawa. Nilapitan siya ni Antoine at tinanong kung nagre-rebelde siya dahil sa kanyang ama, na hindi naman itinanggi ni Marie. Kinagabihan, naglaro sila ng baraha ngunit napansin ni Marie na hawak ni Luna ang binti ni Lauren. Binanggit ni Marie ang bagong fling ng ama para inisin siya, saka ito umalis para salubungin si Roma. Hindi na rin naglaro si Luna kaya't sinamantala ni Antoine ang pagkakataon para tawagan ang kanyang asawa. Naiwan sina Luna at Lauren at tinanong siya ng dalaga tungkol sa relasyon nila. Ipinaalala niyang hindi siya ang kanyang asawa kaya't ginantihan siya ni Luna ng halik. Hinawakan siya ni Lauren at sinabing walang namamagitan sa kanila, dahilan upang tumakbo si Luna habang umiiyak. Dahil sa matinding pagkalito, lumapit siya sa kanyang ama at humingi ng payo. Nang sabihin niyang umiibig siya, nag-alala si Antoine. Tinanong niya kung sino ang kasintahan ng anak niya. Sabi ni Luna, ito ay isang mas matandang lalaki, na lalo lang ikinagalit ni Antoine.
Narinig ni Lauren at Marie ang pagtatalo kaya't kinabahan ang lalaki. Ngunit nang wala siyang ginawang aksyon, tinawag siyang duwag ng anak. Nang hindi na kinaya ni Antoine ang pakikipag-usap kay Luna, isinama niya si Lauren para ibuhos ang galit. Hiningi niya ang tulong nito upang hanapin ang lalaking pumalakpak sa anak niya. Pag-uwi nila, pinagalitan ni Lauren si Luna dahil isinama siya sa gulo. Tinawag siya ng dalaga na duwag dahil hindi niya kayang sabihin ang totoo. Samantala, kinausap ni Antoine si Marie at tinanong ito tungkol sa nobyo ni Luna. Umiwas ang babae ngunit nang umalis si Luna para pumunta sa dagat, sinamantala nilang buksan ang telepono nito. May passcode ito kaya't pinangakong kakausapin ni Lauren si Luna mamaya. Kinagabihan, lumabas sina Lauren at Luna para mag-usap ngunit parang date ang dating nito sa dalaga. Ipinakita pa niya ang post niya sa social media na magkasama sila. Habang nagnanais siyang burahin ito, binalaan niya na galit na galit ang ama niya sa lalaking nakasama niya. Tinanong siya ni Luna kung mamahalin pa rin siya ni Lauren kung mas matanda siya at hindi anak ng kaibigan nito. Ipinilit ni Lauren na wala silang relasyon at pinili pa ring magsinungaling. Habang naglalakad pa uwi, narinig ni Antoine ang iyak ng baboy ramo at pagdating nila ay nagpaputok siya, sinasabing pinalayas niya ito. Ngunit bigo pa rin ang electric fence. Nagkulong si Luna sa kwarto habang kinausap siya ng ama. Sinabi ni Lauren na baka nagsisinungaling lang si Luna para inisin ang ama. Hindi ito pinaniwalaan ni Antoine at kinulit siya hanggang sabihin baka alam ng D J ang nangyari. Agad nagtungo ang dalawa sa club upang hanapin ito. Doon, sinunggaban ni Antoine ang lalaki sa C R at binugbog ito. Napigilan lang ni Lauren nang aminin ng D J na lalaki ang gusto niya. Bagamat tumigil si Antoine, sinisi pa rin niya si Lauren. Bumalik sila sa bahay at narinig muli ang baboy ramo. Nagpaputok si Antoine at aksidenteng natamaan ang aso ng kapitbahay. Itinago nila ito sa gubat. Kinabukasan, nagsorry si Antoine sa kapabayaan, at pinatawad siya ni Lauren. Ngunit nang hanapin ng kapitbahay ang aso at makita ang wasak na hardin, inalok siya ni Antoine na sumama sa pangangaso. Narinig ito ni Marie at tinawag silang malupit. Sa wakas, kinumpronte niya ang ama tungkol kay Luna. Humingi ng tawad si Lauren ngunit dismayado pa rin ang anak niya. Habang nangangaso ang grupo, nagmuni-muni si Antoine sa lahat ng pagkakamaling nagawa niya, sa kanyang asawa, kay Luna, at kay Linda. Sa wakas, naglakas loob si Lauren at inamin sa kanya ang totoo, siya ang nakasama ni Luna. Galit na galit si Antoine at binugbog siya. Sa dapit hapon, sumama si Antoine sa mga mangangaso habang si Lauren ay naglakad pa uwi ng mag-isa. Nang gabi, inamin ni Luna kay Marina niloko niya ang ama nito. Ngunit sagot ng kaibigan, mas may responsibilidad ang ama niya sa nangyari. Pag-uwi, nakita nila si Lauren na bugbog sarado. Hindi sila nagsalita at nag-empake ng gamit. Ngunit sa huli, nagmuni-muni ang dalawang lalaki tungkol sa lahat ng nangyari.
Kinaumagahan, dumating sina Luna at Marie kasama ang kanilang mga date. Nang tanungin kung ano ang nangyari, sinabi ni Antoine na hinintay lang nila ang pagbabalik nila, tanda ng pagpapatawad niya kina Luna at Lauren. Bagamat halatang may damdamin pa si Luna para kay Lauren, tinanggap na niyang dapat na siyang mag-move on mula sa kanilang summer romance. At dito nagtatapos ang pelikula.